Oh, maganda na yung tanim namin. Maganda na yung tanim ni BOYUMA, yung mga mais. Kung titingnan niyo yung mga mais na ito, talagang namin. Ang gaganda talaga yan, ang puno niya. At saka matataba talaga. So, mga kauma, dito. So, oh, nandyan pala si Commander Balls. Commander Balls, ano ginagawa mo? Ano ba yung ano mo? Huwag mong ilapit yung baka mo dito sa maisa na kasi baka makain niya yan.
Mais.
Kasi sayang naman yung mga mais natin.
Oo. Oo, nabunuan na yan eh. Nilagyan na namin ng buno yan eh.
Nabunuan na ba ito? Nabunuan na ito?
Oo, kaya nga inaano ko lang baka ko. Oh. Natakot na yung baka ko ka ano eh.
Ay, nako. Ano ba itong baka mo?
Natakot lang to eh.
Parang gusto niya kumain ng bato ah.
Dito ka. Tapa eh.
Para si ano to ah.
Ang taba-taba eh.
Si Batuman.
Ang bato man.
Si Batuman talaga. Oo, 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 oo.
Huwag mo muna kainin.
Huwag na tanggalin mo yan kasi makakain niya yung mga mais dito.
Dito, dito ka lang ka.
Oh, baka mo. Lagay mo dito.
Oo nga.
Hayaan mo lang siya. Pili mo lang siya dyan.
Pupunta muna ako doon ha.
Oh, sige.
Inom muna ako tubig tapos i-ano mo lang dyan sa mga mais kasi nabunuhan na yan ha. Huwag mong parapin ng ano, mais.
Ah, sige, sige. Oh, sige, sige, sige. Tigat, tigat. Wala pa ng baka mo. Dito na yan. Parang matibay pa yung mga baka nito eh. Diba? Sarap. Kumakain ka dito ng masasarap na pagkain. Kung si Commander Balls lang ang kain sa'yo, wala talaga eh. Yan, dyan ka na lang.
BOYUMA, bakit mo pakawalan yung baka dyan? Sa ay, sa mais yun. Hindi mo pakawalan ng baka eh. Taktak na si BOYUMA talaga oh. Sabi ko sa'yo eh, ayusin mo yung paghawak ng baka eh. Tama kaya tuloy, nagsisira yung mga mais. Binitawan mo dyan sa gitna.